What are you doing?
Kumakain ako ng lanzones!
Oh, eh ano naman yun?
Ang lanzones pala ay maganda para sa mga maiwasan ng mga lamok.
Saan mo naman natutunan?
Uy, grabe ka. Pinag-aralan ko yun.
<laughs> Ngayon,
Hindi, syempre,
anong ginagawa sa, uh, paano, paano pangontra ng lamok yan?
kakainin mo yung laman.
Siyempre,
Tapos, yung buto, iluluwa mo. <laughs> Tapos, syempre, iipunin mo yung balat. Nakaipon na ako nung last week ng balat to, ayan.
pinatuyo, no?
Yes.
Yung tuyot na tuyot.
Pagkatapos niyan, di ba ganito, kakain na.
Ilo, malutong na ito. Malutong na. Amuyin mo, judge. Oh. Ano, anong amoy? Pwede?
Judge, di ba ganito na?
Oh.
Well, ganito na siya. Lagyan mo dito. Iipunin mo siya. Tapos, pag marami na, ipapatuyo mo na. Tapos, pwede mo na siyang, pag tuyo na, yung pwede na siyang masunog. Pag masunugin mo na siya, yung kanyang usok, yun ang iniiwasan ng mga lamok. So, instead na magkatol ka or mag-spray, pwede to habang nagbabantay or nagtatambay tayo sa tabi ng mga manok.
So, napakadali lang ng mechanics nito. <laughs> Kakain ka lang ng lanzones. Pagkatapos, yung balat, huwag itatapon. Ipunin, tapos papatuyuin sa araw ng, ilang araw to?
Almost one week na yan.
One week.
Mm-hmm.
Para tuyot na tuyot.
Yeah.
Basta matuyot lang, pwede na. Hmm.
Ay, depende naman sa araw. Kung kaya naman ng dalawang araw, kaya naman.
O, anong, oo. Yan. Ngayon, paano ang gagawin? Magpapaningas lang ng uling sa ganito. Yan. Papaningas ng uling tapos ibabaw lang yung lanzones. No, tapos iwawagayway. Mapakita ko sa inyo paano. <laughs> Oh, so ano, nag-enjoy ka dyan?
Matamis siya.
Matamis siya.
Mayumo yan.
So ano bang mas effective sa lamok? Yung mayumo o yung maslam?
Mayum slam.
<laughs> So kailangan natin ng ganito. Kailangan parang pwedeng screen, no? Kahit hindi naman ganito. Para lang mapaningas na mabuti. Pwede rin namang tradisyonal na pagpapaningas. Yung lalagyan mo ng papel o bubuhusan mo ng ano, petrolyo. Pero ito, madaling method ito, madali.
Mm-mm.
Sasala mo lang na ganyan. In a few moments, yan, kita nyo, nagbabaga ng ilalim. Una nga, una pa nga nagbaga yung screen eh. Sa sobrang nipis eh. So, papaningasin lang natin ng konti. Ayan. Etong style na to, mga kaibigan, ginagamit namin to kapag uso yung lansones, syempre, di ba?
Para organic ang dating. <laughs> Yung mga sisiw kasi bagong awat, so walang, walang nanay.
At saka mura yung lanzones kaya okey lang.
So ito ginagawa namin. Hindi na namin sila iniilawan kasi malaki na sila. Kaya na nila yung lamig. Ngayon, kita nyo, nagbabaga na.
Mhm.
Ito yung pwede nyo gawin sa bahay ninyo. Dahil lang usok ng lanzones. Paano yan? Kumakapit yan sa kung anong madapuan ng usok. Yung amoy niya. So ganito yan, ah, nagbabaga na, di ba? Lalagyan nyo lang ng lanzones. Yung dahon.
Dahon, balat.
Ay, uy, ang bango. Oh. Umusok na.
Oo, mabango talaga yan, eh.
Ayan, oh. Uusok siya ngayon. Kita nyo ba dyan umuusok?
Mm.
At ang usok, mga kaibigan, napakabango. Parang citrus. No?
Wow.
Pero siyempre, hindi mo uubusin yung lanzones mo. No?
Mm.
Sayang. Sa bukas naman. Diba? Ang ganda, oh. Yan.
Sakto lang sa hangin.
I, i, yung hangin na mismo magdadala niyan sa paligid. Pero masyado mahangin. Pero maganda sana, hindi gaano mahangin kasi pag ganyan, nawawala lang yung bisa.
Mapupuro lang sana sa mga lamok manok.
<laughs> Oo. Punta tayo ngayon dito sa mga alaga natin sisiw. Tsaka dito na rin sa bahay, sa kubo. Kita pa ba ako dyan?
Yes.
No, eh, gusto namin i-flex ang bago naming camera na kahit madilim eh. Pogi-pogi pa ba ako dyan sa kuha?
Oo naman.
Ay, tignan nyo naman kaganda ang bago naming camera. Yung bahay namin kubo, ayan oh, napakausok, di ba?
Mhm.
Sa ilalim, no? Ay, defective na. Ito, hindi mo na, yung mga lanzones, hindi mo na kailangan tong paningasin. Basta i- dumikit to sa sa baga.
Bagang uling.
Kasi yung parang dagta ng lanzones, parang attractive yung sunog eh. Kuma, napakausok oh.
<chuckles> Para ka ng nasa para ka ng nasa langit.
Daig pa katol. Oo, parang insenso.
<laughs>
Ito yung mga sisiw natin ngayon, yung ilalim nila.
Dito ka mag-umpisa.
Oo, dito na lang. Pwede nga dito eh. Oh. Kita nyo ba dyan?
Saan ka na? Uh-huh.
Oh, di ba? Napakausok mga kaibigan, no?
Napakahangin.
Napakaganda nito kung hindi lang mahangin. Nag-i-stay yung usok.
Mm.
Pero yan, napakaganda nito. Hindi to masama sa kalusugan na katulad ng mga spray na anti-lamok. Oh, di ba? Maganda to sa bahay, sa kubo. Ngayon, kasi masyado mahangin, mabilis silang, ayun, oh, magpaubos.
Maubos.
So, kailangan, mapaikutan mo na ang bahay mo. Yan bahay namin. Pasensya na kayo at uh, yung tolda ko eh, sa sobrang lakas ng hangin.
<chuckles> Naggula-gula ni
Nag nagkagula-gulanit na. Yan o. Diba?
Yeah.
So mga kaibigan, ano mang masasabi nyo dito sa aming uh, natutunan? Ito ay matagal nang uso to, no? Ayan, umapoy na.
Ay, may mga bulabya.
Ano kasi, masyadong mahangin eh.
Hangin.
Pero kung hindi mahangin, kaya katulad niya, no? Uusok-usok lang siya. Ito yung natutunan ko noon pa, pero di ko magawa-gawa sa video dahil sa nag-uuso lang yung lanzones. Minsan naman pag uso yung lanzones, nakakalimutan ko naman.
Nakalimutan gawin.
So ngayon naalala ko. Kaya yan.
Maganda yun sa mga alaga.
Oo, pinaka-organic ang dating.
Oo.
Hindi yan masama sa kalusugan nila. Yan. Napakausok niyan.
At mabango pa.
Oo. Ang ginagawa namin nung, nung bata kami, no, kukuha kami ng lasa, lata ng yung salmon, yung medyo malaki-laking lata ng sardinas. Lalagyan namin ng, ng, ng butas-butas sa ilalim. Mangilan-ilan lang na butas para may pasukan lang yung hangin. Lalagay kami bagang konti, tapos lalagay kami buto ng, ay, buto, balat ng lanzones.
Balat.
Yun. Yun ang pinakakatol namin. Pag uso lang yung lanzones. Pero sa ngayon, siyempre, oh, hindi na uso yung mga ganito ngayon, katol na. Kahit naman, may katol naman eh. Pero pag may uso yung lanzones, sige.
Ano na, para hindi maimin yung lamok.
Oo. Ayan. So, di ba? Napakagandang idea sa mga mahilig sa lanzones. Huwag niyong itapon yung mga balat ninyo. Ha? Ito, bukas naman to. Or pwede pa rin naman din ngayon. Kaya mamayang konti para pag, pag madilim na.
Mamaya 'pag magtambay tayo sa katabi ng mga manok.
O, pag madilim na.
Mm. <laughs>
Ang bango ng usok pero nakakaano. <laughs> Pero usok pa rin yan eh. Pero ayan. Oh. Ikalat ang asok.
Asok.
Ang kapampangan ng usok ay asok.
Aha.
Yan, para hindi
Malamok.
pagtambayan ng lamok ng mga alaga natin. Crocodile. Importante to si crocodile eh. Pero syempre, lalo-lalo na dito sa mga sisiw. Ang ingay ng mga sisiw oh.
Bakit kamo kasi?
Kasi wala na yung nanay nila eh.
<laughs>
Ayan, dito lang sa malayo kasi dahil may hangin na mapapunta ron. Pag ganitong oras, yan ang oras ng labasan ng lamok.
Ay, mabulabog sila 'no.
Kaya yun ang pinaka-perfect timing na itabo yung mga lamok para doon na sila sa malayo. Tapos meron naman kaming nilalagay na gasera kapag gabi. Maamoy naman ng kerosene yun. Ayaw din ng lamok. Pero konti na lang lamok kapag madilim na madilim na eh. Pag yung ganyang oras, yung labasan ng lamok. Yan ang maganda. Pausukan ng pausukan. Alright, alright. Diba? Ang ganda ng camera namin, no? Kahit gabi. Walang ilaw yan, ha? Walang ilaw. Pero kitang-kita nyo pa rin ako. <laughs> Oh, ayan, oh.
Mm.
Ganda.
Ang bango, no?
Mm-mm.
So kayo mga kaibigan, kung kayo may, may lanzones, imbis na itapon nyo yung mga balat, yung buto na lang itapon ninyo. No? Gawin yung parang katol, katulad nung ginawa namin.
Yes.
Kung kayo lata, butasan nyo sa ilalim. Sa side lang, huwag sa ibaba, baka malaglag yung baga eh. Sa side. Mga mataas ng konti sa lata. Sa side ng lata, lagyan yung konting uling ng mga dalawang pirasong uling na baga na, hulugan nyo lang ng, ng balat ng lanzones na tuyot na tuyot. Uusok na ngayon niya, makapal na usok. Siya yung gagawin pa, bilang katol. Ah, di ba? So, mga kaibigan, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Oh, ito pa, marami pa. So, uh, halos everyday tayo may supply na lanzones. Ikalat ang asok.
Asok.
Ang kapampangan ng usok ay asok.
Aha.
Yan, para hindi